Ayan, dahil birthday ng aking ina bukas, so ginawa na namin linggo. So yan, luluto ngayon ng pansit. Natapos na yung ano, spaghetti. Pansit naman.
Yung puspas na ando, ano ka?
Yung puspas ay luto na din. <laughs>
Iniinin na lang yun.
Ito yung puspas. Ah, malapot na. Yan, ay hulog na ang pansit. Nilahukan namin ng sotanghon.
Isang kilong gulay eh. Mamaya pag malapot na.
Bilo-bilo. Ayan, nagluluto rin kami ng bilo-bilo. Ipit ko sa tricycle.
Yan! Nasa na kandila? Sisitan sa larin.
Naipit. Naipit ko sa tricycle ang cake.
Ayan, naluha na ako na.
Ang bait naman sa akin.
Palaros dos, cake, puspas, spaghetti, pansit.
Four-way cross, tornado.
Ayan. So, hindi na kami nagluto na iba pa.
Siguro yun.
Blow the mo, blow the candle muna.
Ang taas, wag na.
Ayan, okay lang yan. Okay lang yan.
Ah, tama na eh.
Hindi na kita. Baba na lang.
Yan mo na.
Nakakanta tiya.
Doon, be, doon. Hindi kita.
Yan mo na.
O doon ilagay. Ganda naman eh, Deng.
Tulog ka ba kagabi? Walang kuryente eh.
Mama, mamig daw, mama, mamig. Deng, may pasuyo daw ako niyan.
Hindi naman mismo farm yung ano lang, backyard.
Yan ang aking ina ang my birthday. Nagtinda pa yan ng...
Yun nga pala ang kontador niya, oh.
Tinda pa ng ano, binhi. Hmm.
Tama doon daw siya.
<laughs> Ah, gusto niyang kalwitin yung cake. Ah, kanta na, dali, kanta! Asa mga bata? Happy birthday to you!
Wala mga apaw.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Walang kumakanta.
Happy birthday, happy birthday, happy
Happy birthday.
Ulit, ulit, ulit.
birthday to you!
Happy, happy, happy.
<laughs> Ah, naulit na.
Ah, ulit, kanta, kanta, kanta.
<laughs> Pagod na.
Yan, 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 yan.
<laughs> Dali, dali.
Na-stuck na, na-stuck na. Nakapit na.
<laughs> Hmm.
Birthday, Lala. Happy birthday, Lala. Ah, sama daw si Mama Clara.
Musok.
Ano mag-cellphone, ha?
Abot nga muna akong damit, kakayaan tiyang ka.
Ah, one, two, three.
Kaday sa lakad.
Nako, Tenten, ulo lang ang nakita sa'yo. Sa
Pupwesto lang.
Sabi na, mga anak. Lapay.
Mga anak, mga anak.
Susunod.